Uh, Mr. Hernandez, uh, very relevant yung kanyang mga re uh, revelations niya. And uh, to cut it short, talagang tell all siya. And he continued to cooperate with us para talagang ma-identify pa lalo yung iban, iba pang mga sangkot. Mayor, may your uh, na bangit ba siya na additional doon sa dalawang senators na nabanggit niya? May additional? Basta masasabi ko lang is marami pa siyang nabanggit na mga hindi nabanggit mo. Na. So, siya marami siyang nasabi sa amin ng mga detalye pa na hindi niya nabanggit sa ibang forum. Yes, mas uh, mga detalye, very relevant, very sensitive information. How would you describe the information na pinigyan niya in terms of your investigation? Yeah, magandang lead. Yeah, magandang lead ito para sa may investigador. So additional mga politicians, Mayor? Bakit insisting ka lagi sa politician? no, but are there any additional names? Yeah. Businessman, uh, politicians? Basta may mga marami kaming mas magagandang lead pa na nabigay sa akin. Sir, other than, other than this car, may mga mayroon pa, Meron pa yung uh, te turn over yung Ferrari na uh, worth uh, 58 million. Tapos Lamborghini na uh, which is worth about between 30 to 40 million. May mga motorcycles pa siyang bibigay sa amin. Sir, may specific ba siyang sinabi bakit daw niya itinurn over sa inyo? He would like to cooperate uh, and explain namin sa kanya kung ano yung mga pros and cons ng gagawin niya. Next namin, mabuti ko ano yung uh, mga choices niya. And then finally he realized na better to cooperate with us sa ICI. Kaya talagang very free flowing yung mga information na binitawan niya. did present more proof, evidence to us? Do we think he's Yeah, kaya nga kaya nga kami merong kaya nga kami. Uh, kailangan na investigation. Kasi siyempre yung mga sinabi niya, kailangan may corroborative evidence. Mayor, na open up niya sa inyo yung sa account niya sa casino. Umamin ba siya na yung ID sa kanya talaga ginagamit talaga nila? Sabi ko nga, lahat, lahat ng mga relevant na information eh, ibinigay niya. So are, we evaluating him for to be a possible... Ay, hindi namin iniisip yan. Sa ngayon, hindi namin iniisip yan. Sir, makikipag-coordinate kayo sa customs with regards nito sa mga luxury cars? Mm, uh, titingnan natin kung ano pa yung mga information na makuha namin. If there's a need for us to cooperate and coordinate with customs, siguro we have to do it. Uh, lahat naman tinitignan namin. As an investigator, lahat ng angulo, lahat ng mga opening, lahat ng mga potential leads, kailangan namin exploit lahat. Sir, kaninang custody yung mga sasakyan? What are we going to do about this? Ay, custody ng ICI. And then, eventually? Tapos, eventually, panyan, i-auction yung mga yan. Pero merong proseso lahat yan. Pero ngayon, ay, mabuti pa na i-consolidate muna lahat natin. Secretary Bunoan, sir, what did he say? Si? Secretary Bunoan. Yeah, in-interview rin namin si Secretary Bunoan. Um, ano sir? For the meantime, uh, siguro hintay na lang natin si chairman kung ano yung ano yung magandang uh, to uh, kung ano yung mga na-reveal na niya better for the chairman to reveal yung For we're conducting we'll be conducting daily hearings, honorable. Yes, the ICI will be conducting regular hearings uh, almost daily hearings, but on my part as uh, investigator, I have to be out in the field open yeah. to the public? Yeah. Will this be open to the public? Sa ngayon, uh, I leave it to the I leave it to the the uh, ICI to decide on that. Sir, may yes, bakit sir so si Sek Bunawan ba? Do mapis sa inyo or did you? Hindi uh, nasa sa Pinas yah. Yeah. Meron pa buong other personalities so, na yung bike eyes? Ah, marami. Oh. Marami. Tuloy-tuloy like, yan. Like, mga araw-araw yan meron Sige, sige, sir? Uh, At example, At siguro, tomorrow, mabuti pa siguro si, sila na magre-reveal. I'm not I don't have the freedom to reveal the names ng mga naimbitan. Sir, so, what do you say si Sec. Waldo? Naging poverty, making money? naman siya. Kung ano yung mga tinanong namin sa kanya, sinasagot naman niya. Sir, sabi ko nyo, si Governor Waldo, kung saan pumunta po kayo sa Ilocos po at sa Bicol kasi marami daw daw kung anong mali sa blood control branches. Alam mo, sa totoo lang, it's all over the place eh. It's all over the country. Sa dami ng na mga natatanggap namin, talagang, I know it is widespread, pero hindi ko naisip na ganun pala kamasib, ganun pala kalalim, ganun pala katindi yung corruption sa flood control projects. Pero hindi lang flood control projects. Ha. Nagulat din ako sa mga revelation na matindi pa pala rin sa ibang mga proyekto. Sir, nagulat kayo sa mga sinabi Yeah, nagulat din kami. Pero maganda nun is he, he decided to, you know, to say everything. Sir, may additional revelations? May may additional revelations? may unexpected names po ba na nagsin? Oo. Uh, nag-expound po ba siya about um, Senators Jigoy and Villanueva? Hindi Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi Yeah. Yeah. Mm -hmm. yeah. Ano na? Ay, wala. Lahat yan. So, pasensya na kayo. We have to take off. We are? have to take off.